Yan, magluluto tayo ng masarap na bopis. Yan, magluluto tayo ng bopis. Nahiwa ko na po yung uh, laman loob ng baboy. Good morning mga ka-Green Thumb. Bago tayo magsimula magluto, kung di ka pa nakasubscribe sa aking channel, please don't forget to like, subscribe at pakiclick ng notification bell para lagi kang updated sa mga susunod ko pa po mga video. Ito po yung ating mga ingredients. Meron tayong sibuyas, bawang, luya, ayan, bell pepper, at carrots at labanos. Ito po yung ating uh, ginayat na laman loob ng baboy. Meron pa nga pala yung patatas nakababad. Ito yung patatas na gayat na din.
Ayan, inuna lang natin yung atsuwete para lumabas yung kanyang kulay.
Simulan na po natin magluto ng bopis. Ano yan? Ah, dadaanan ko na din pag ano ko.
Mamaya pag ako na dumaan.
Anong oras ka doon?
Alas dose pa pasok ko eh. Kaya kaya
Ah, maligo ka na dyan.
Oh, pwede.
Suwete.
Maghapon na po yung baby shark eh. Baby shark lang po ang gusto.
Ay, baby shark ang gusto.
Hindi ko nakita ang pera ko. Hindi ko nakita yung pera ni Kuya.
Yan, nilagay ko na yung bawang. Bawang muna. Pag naaamoy nyo na yung aroma, yan. Pwede na nating ilagay yung ating... Kaya siya madilaw, inuna ko yung atsuwete. Pag naaamoy na natin yung aroma ng ating bawang, lalagay na natin yung sibuyas.
Yun, naaamoy nyo na ba? Naaamoy ko na yung bawang, mabango. Ang bango ng bawang pag pinipirito, pag uh, ginigisa. Masarap ng amoy. Ganon din ba kayo? Nagugustuhan nyo ba yung amoy ng bawang? Ayan. Medyo ano na yung bawang, lagay na natin yung, syempre, yung sibuyas. Lalantahin lang natin ng konti. Yan, lalantahin lang natin ng konti. Isang sibuyas na malaki yung aking nilagay. Pag nalanta siya ng konti.
Hindi
Yan. Ang ganda ng kulay niya, no? Kulay, kulay orange. Gawa ng annatto seeds or achuete. Yan.
Ay, bawal din eh.
Nalanta na yung sibuyas natin. Lagay na natin tong luya.
Ay, di kayo dalawa. Doon kayo sa taas. Para isang hangin na lang. Kaya dyan kayo. Baka sa para ko na pa kayo. Yan, dyan kayo. Hangin kayo dyan. Masarap ba yan?
Mm-hmm.
Maubos mo.
Susunod ko na din tong bell pepper.
Ay, siya. Sabi ko lang.
Pumasok pa yan. Hindi ka mamaya na. Sana! Oh!
Yeah.
Nagsagbatan ako eh, ate. Ay, nag-tricycle na. Ay! Ay! Maya, maya. Galing pa yan ng pagkata. Tana!
Pwede pumasok pa. Ako po.
Mamaya na lang. Mga, mga bago mag-alas alas na kayo.
Malabo yun.
Ano? Mamayang gabi. Pasok ka bukas. Mama ka sabihin mo. Ah, okay na sa atin.
Ayan. Lalagay na natin tong ating
Ano, katilan daw cellphone niya, inyong anak.
hanggang anim na cellphone daw eh.
Ah, ano na lang. Anong gatas niyan? Bola.
Ayaw niya po ng
Gigilid lang.
Ayaw niya Similac.
Mahal na nga.
Pinag-Similac namin, ayaw.
Ano yon? Iwilak?
Opo.
Mahal na si Manok mo.
Lak kaya no, yung pinakamaliit ko eight hundred.
Aba ba?
Mahal nga yan. Parang ano.
Mahal ah.
Mahal na si
Iya. Nagpasa na yung mga tiga.
Ano? Ano? Oo, paa. Parang kakatugtog ako na. Oh. Bo. Abo. Oh. Oh. Yeah.
Lagyan natin siya ng suka.
Oh. Ano yan?
Tansya-tansya lang tayo. Lagyan din natin siya ng paminta.
Wow, oh, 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 oh. Abo. Abo, mabatakan ng mukha mo ah. Dito na.
Uso-uso po yung mga ganyan, nilalagyan ng wallpaper.
Ha?
Mga ganito po hindi sila nilalagyan po ng wallpaper.
Alin?
Mga ganito po.
Nilalagyan?
Uso po ngayon.
Ha?
Hahawakan ko. Ay, hahawakan ko pa pala. Oh.
Lagyan din natin siya ng isang four cubes.
Gusto mo din yan? Ito, nawala. Hindi, nawala. Nawala. Ayaw niya ng pahawakan kaya.
Lagyan natin ng patis.
Hindi, walang di.
Hindi. Dapat niya yung dede ko eh. Tapos ayaw niya bitawan agad.
Hindi. Hindi mo.
Magwawalo na nga yung tingnan. Baka magana yung
Bilis na pala pamilos na rin.
Dapat talaga sila ng dede na. Marunong na talaga siya.
yung pangwaluhan.
Puno ba yun? Puno ba? Yung kanina.
Ay,
Yan, kumukulo na siya.
nangarang ko sila papaganto masabi. Baka nawawala yung sinabi.
Kumukulo na siya, pwede na natin ilagay yung
Hindi ba na
Parang
patatas.
Sayang ang pera mo dito eh.
Ang dami na sila dito mamaya.
Hindi halata halata lugi.
Ha?
Ang dami na sila.
Ano
Ano
Sunod na rin natin ang carrots at labanos.
Oo, maganda. Ano ba yung, ano yung flavor ko? Sibuyas? Sibuyas lang.
Hindi.
Sibuyas nga! May sibuyas na yun.
Philosophy, Hakuna Matata. What's the matter with you?
Hindi na malambot.
Hindi, pagtagal naman sadya ang gawa nila.
Lasang-lasa tong bacon.
Hindi naman ito eh. Disgusting.
Takluban muna natin.
Hakuna Matata.
Ayan, kumukulo-kulo na. Ilagyan na rin natin ng sili, mamaya na pisain. Baka, baka umanghang agad lahat. Tatlong sili ang aking nilagay. Optional lang yan. Ayan. Maluluto na yung ating bopis.
Oy.
Kumukulo-kulo na siya.
Wala ba ground beef?
Tikman ko muna kung may lasa na.
Wala ba dito ground? Mga ground beef.
Hmm. Sarap! Sarap naman! Oh, shot na! Luto na yung ating bopis.
Pwede ba yan? Pwede ba yan? Pwede ba?
Shot puno! Shot puno.
Yun, dinurog na nila lahat.
Pwede ba to?
Dinurog nila lahat. Ako, ayun mo.
Ah, gabi pa daw yan yata yan.
Yan.
Kinakain mainit pa.
Kagabi po kinakain yun eh.
Oo nga. Magbibidyo ba kayo?